Magandang araw, mga kavhags. Welcome back sa ating channel. Ngayon, ibang klaseng kwento naman ang ating bubuksan, ang mga kwento ng mga higante. Alam naman nating lahat ang mga kwentong ito, mga higanteng nilalang na sinasabing nabuhay dito sa ating mundo. Pero saan nga ba nagmula ang mga kwentong ito? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang mga alamat at paniniwala sa likod ng mga higanteng tao. Simulan natin ang ating paglalakbay sa Biblia. Dito natin makikilala ang mga Nephilim. Ayon sa mabanal na kasulatan, ang mga Nephilim ay mga anak ng mga anak ng Diyos at mga anak na babae ng mga tao. Isipin mo yun, mga kavhags, mga nilalang na kalahating tao, kalahating divine. Pero teka, bakit nga ba sila naging higante? May mga nagsasabi na dahil daw ito sa kanilang kakaibang pinagmulan. Ang pagsasanib ng banal at makundong lahi ang nagbigay daan sa kanilang napakalaking pangangatawan. Ano sa tingin niyo? Lumipat naman tayo sa mga kwento ng mga Diyos at Diyosa ng Gresya. Dito natin makikilala ang mga Titans, mga higanteng nilalang na naghari bago pa man ang mga Olympian gods na ating kilala. Imagine, Zeus, Poseidon, Hades, lahat sila mga kalaban ng mga Titans. Ang pinakasikat na Titan? Siyempre si Atlas, ang higanteng pinarusahan na buhatin ang kalangitan. Ang mga Titans, simbolo ng kaguluhan at panganib, mga nilalang na may napakalaking kapangyarihan. Hindi lang sa Biblia at Gresya may mga kwento ng mga higante. Sa malamig na lupain ng Scandinavia may mga Jotnar, mga higante sa Norse mythology. At ang pinaka-interesante sa kanila, si Ymir, ang unang higante. Ayon sa alamat, si Ymir ay nabuo mula sa natunaw na yelo ng Niflheim, ang mundo ng lamig at kadiliman. Mula sa katawan ni Ymir nabuo ang mundo, ang kanyang laman ang naging lupa, ang kanyang buto ang naging bundok, at ang kanyang dugo ang naging karagatan. Grabe, di ba? Dito naman tayo sa mga kwento ng mga katutubong Amerikano. Maraming tribo ang may mga kwento ng mga higante. Sila yung mga tagapangalaga ng mga bundok, kagubatan at mga lawa. May mga kwento rin tungkol sa mga labanan ng mga tao at mga higante. At gaya ng ibang mga higante, mayroon din silang mga espesyal na kapangyarihan. Sa kanilang mga kwento, makikita natin ang paggalang at pag-iingat ng mga tao sa kalikasan.
At syempre, hindi rin magpapahuli ang mga kwentong Pinoy. Kilala niyo ba si Bernardo Carpio? Siya yung higanteng may napakalakas na puwersa, nakakulong sa kabundukan dahil sa kanyang paghihimagsik. Sinasabing si Bernardo Carpio ang dahilan ng mga lindol. Kapag nagagalit daw siya, yumuyugyog ang lupa. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang alamat ni Bernardo Carpio, isang paalala sa atin ng lakas at tapang ng mga Pilipino. Ayan, mga kavhags, nakilala natin ang iba't ibang higante mula sa iba't ibang kultura. Mula sa mga Nephilim ng Biblia hanggang kay Bernardo Carpio ng Pilipinas, makikita natin na ang mga kwento ng mga higante ay sumasalamin sa ating mga paniniwala, takot, at pag-asa. Maraming salamat sa panood. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating paglalakbay sa mundo ng mga higante. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong kalulugod. At kayo, mga kavahags, anong kwentong higante ang tumatak sa inyo? I-share nyo naman sa comment section. Hanggang sa muli.